Nagki-crave ka na ba sa mga pagkaing Pinoy dito sa Japan? Pero gusto mong masulit ang iyong ibabayad? Aba kabayan, baka ito na ang hinahanap mong kainan. Mula sa kanilang mga pang-ulam at saka kakanin ay hindi ka na mabibitin. Pwede ka rin ditong uminom, sumayaw at kumanta. At mas masaya nga kung isasama mo ang buong barkada. Kaya tara at samahan nyo kami at sabay-sabay nating pasukin at tikman ang mga pagkain dito sa Manyaman Resto Bar. Located nga pala ito dito sa one sixty-two Miyama Eko, Isesaki, Gunma, Japan. At syempre minasan, kasama natin ang buong tropa para ma-enjoy at ma-experience itong Manyaman Resto Bar. At kung gusto nyo nga mag-inquire, eh, ito yung number nila.
At bar.
Medyo madilim nga pagpasok namin pero may tema na nga kagad sila na pang Halloween. Excited na nga kaming lahat na masubukan at matikman ang mga Pinoy food na kanilang ibinibida dito sa Resto Bar. Dahil sa pangalan pa nga lang ng Resto Bar na ito na Manyaman ay talaga nga namang parang nakakatakam. Pagpasok nga naming lahat ay eto na ang tumambad sa amin. Napakadaming pailaw nga at talaga nga ng parang party-party ka dito sa loob. At eto nga ang mga pagkain na meron sila dito.
At
May adobo, may kaldereta, at talaga nga namang may laing na mapapalaban ka sa kanin.
at
Ang matagal ko nang hindi natitikman ang dinuguan. Meron nga din sila ditong classic na pansit. Para naman sa kanilang panghimagas, eto ang meron sila. Meron nga silang biko, ubi halaya na nakaka-excite na talagang kainin. At dito nga ako mas na-excite dahil ang tagal ko na talagang hindi nakakakain ng palitaw. At para naman sa kanilang only drinks, meron silang mango at melon juice. At kung hindi ka mahilig sa juice ay meron din silang water. At ang presyo nga dito sa Manyaman Restaurant ay napaka-affordable dahil sa halaga ng one thousand five hundred yen ay eat all you can na. Tama minasan, eat all you can na yung one thousand five hundred yen per head. Kaya naman kung ang hanap mo talaga ay makasulit pero masasarapan ka talaga ay subukan nyo dito sa Manyaman Resto Bar. Syempre, wag mong kakalimutan na kumuha ng unli kanin. Meron nga din sila ditong tinola soup na talaga nga namang magiging warm ka kahit malamig. Abay, sino nga naman ba ang hindi mae-excite kung ang mga favorite mong Filipino food ay makakain mo dito tapos unli pa? At syempre, hindi na nga namin pinatagal ang aming gutom kaya naman nagsimula na nga kaming kumain. At kitang-kita nyo naman sa mga mukha ng aking mga dabarkads ay talaga nga namang nag-e-enjoy sila. At may pa-sweet-sweet pa. At eto na nga minasan ang aking mga pagkain na kinuha at titikman na natin kung talaga nga namang worth it ito sa ating ibinayad. Kumuha nga ako ng kaldereta, tinola, Shanghai, pansit at iba pa. Syempre, inuna ko nga yung kanilang beef kaldereta at talaga nga namang mapapakanin ka. Isinunod ko na nga tikman yung kanilang dinuguan. Para nga sa akin ay mas gusto ko yung klase ng dinuguan nila na hindi masyadong masabaw. At mas okay nga siya na partneran ng kanin. At pagkatapos nga namin kumain ay umorder pa ang mga kasamahan ko ng beer. Talaga nga namang hindi nagpahuli sa party-party. five hundred yen naman per baso ang beer nila dito. At habang nag-i-enjoy nga at kumakain kayo dito, Pwede nga kayong sumayaw sa gitna o di kaya naman kung mahilig kayong kumanta ay pwede rin nga kayong kumanta sa unahan. At eto ngang mga kabayan na nakasabayan namin ay talaga nga namang nag-i-enjoy. At kung mahiyain naman kayo pero mahilig kayong mag-video okay ay pwedeng pwede rin nga dito.
Ay.
At meron nga din sila ditong manganganta na siyang nagbibigay ng sigla ng buong gabi dito sa resto bar.
At.
At eto nga yung mga kasabayan namin ngayong gabi, talaga nga namang full pa kami dito. Tuwing Sabado nga sila open at eto nga ang may-ari ng resto bar na manyaman, si Tita April Love. Kaya kung gusto nyo mag-inquire, i-message nyo lang siya. At kung naghahanap nga kayo ng lugar para mag-celebrate ng kahit anong party ay pwede rin nga sila dito. Ang kailangan nyo lang gawin ay i-message yung contact number nila.
Ang. Walo.
Walo nga pala kaming sama-sama pero sobrang laki pa nga ng space sa loob, kaya naman mai-enjoy nyo. At pwede nga kayong umabot ng hanggang madaling araw kung gusto ninyo. At eto nga, inabot na kami ng hating gabi kaya naman umuwi na kami. Medyo abot nga lang yung amoy ng usok ng sigarilyo dito sa may entrance nila. Overall experience nga namin ay sobrang na-enjoy namin mula sa mismong lugar at syempre yung pinunta namin na pagkain.
Min.
Hanggang dito na lang muna. Jane!